Hello mga kabady, maayong gabii sa atong tanan, no. Kaya ta magsugod sa atong vlog karong gabiuna. Uh, ato, ato sang i-subscribe ang channel ni Elmer Pangasian. Okay? So, uh, for today's video mga kabady, uh, sad to say, uh, mao ni siya uh, huling video sa akong auntie na nasa Mindanao karon. So, as you can see na pag last video sila doon kay mga tao gid diya sa gawas. So, taman niyo na sila magbuntag diya mga kabady. No, nakikita niyo naman mga kabady na uh, daghang king tao. So, mao na siya ikauli ang gabi ni auntie, last vigil. So, atong makita dito sa sulod, nga naa poy tao sa sulod, naa poy tao sa gawas. So, labi na sa gawas daghang tao gyud kay naa gyud na nagasugal or para dili dili katulgon, so lingaw-lingaw baga. So, uh, mao man gineto ang naandan mga kabady no pag naay mga uh, burol. Uh, murag nakasanayan naman ang ginato nga naay magsugal-sugal, di ba? So, uh, expected na gina nato mga kabady no. So, nakita naman ninyo mga kabady na uh, lingaw kay sila diha, daghan sila diha sa, sa gawas o um, nagasugal. So, uh, ang nag-video ani mga kapatid no, ako rin magulang, si L P Joe. So, uh, <clears throat> ato pong i-subscribe, ato pong i-subscribe ang iyang uh, channel diri sa YouTube, L P Joe. Uh, unya ako na lang i-kuan diri, ipakita ang iyang channel. So, makikita naman niyo ka mga kapatid no, so sobrang nag-uulsad mi diri kinami sa layo. So wala mi nakatambong sa sa last vigil or sa lubong man lang ni ante. Wa mi namon ang salaya ng iyang burol sa ilaha. So, lisod kaayo gyud nga nami sa lagyo pag once na na ay, na ay mawala usa sa among mga para sa buhay. O sa dihang nami sa layo. So, magkinuhanay na lang mi ani maski sa video call or sa video na ilang gipag-send sa sa among G C. Dito na lang may mulantaw. Yun. So, nakakasad kasi wala na yung auntie namin. Diba? So, yan guys. Ah, uh, na, na, na sila gi, na nagi haya si auntie sa ilang balay sa Purok four, Barangay Sun si Embar, Maigo, Lanao del Norte. O mga tanang kaparentihan na nadiha tanan o mga kasilingan, mga silingan na naiabot diha tanan. So makita naman niyo mga kapatid no, sa, sa daghang tawo diha ng tambong sa di. Ayan.
Yan, maski karon mga kabady, maski karon. Ah, nga nagatanaw sa mga video ani na di gid ako maiwasan mga kabady na matulog ya parang natong luha. Kay kana si auntie, kaniya mong auntie, usa man gini siya sa mga murag, ma, usa sa mga duol pod sa mga na kumbaga parang di ah ah, mabait, mabait niya mong auntie. So, mo na nga, nung pagkahibalo na ako nga, na nawala na siya, murag, <laughs> di ko tuo kay, siyempre, usa po ni si auntie nga ni ka, mm, minganhid sa Manila nga, ako ang na, na, nabantayan sa sila ni Mama duha. So, di na ko malimtan ang among pag-uban diri sa Manila. Lisod, uh, lisod kayo na una, una wala na siya pag na ako pohon. Wala na among auntie. So, so mo, mo ato na lang ko ani, mo dagkot na lang ko ani pag abot na ko maigo. So makikita ninyo ang mga igagaw, kana si Pinapi, si Bian, kana si kinsa pa man na, si Auntie, si Ate Gingging, kanang naka-pink, na igsuonan ni Manang Lisa. O kinsa pa. Um, kanya mga silingan na Maynila, kani uban na na dire, yung nagalibot dire sa mga galingkod sa mga kuan. Ay si Uncle Dundon na apod, si Uncle Dundon. Ayan. So makikita ninyo kada halos mga parente na namo diha mga igagawan, pagumangkon. Ayan. Ah, nagbingo po din sila oh. Lingaw po sila sa bingo. Hmm? Kabalo man mo ng bingo guys, no? Ayan, lingaw guys sila oh. Da, pak ng kakinaga-bingo eh. Ako auntie Delia. Uy, si Hans. Hans boy, kinsa man nahingkat-kat diha. Ayan, charot. Mga bata na awan ako kaila kay dagko na kayong kuan layip dugay. Uy, si Manang Lisa, ayun yung ab am sabi na Lisa, si si kay Junior. Ayan. So, ako mga igagaw, kani kinsa man ni sila. Oo kaila ning kinsa man ni. Ah, ang burgo o kaila ni kawana ni kinsa ni. So pasensya na kayo no, og mga parente man mo namo. Oo, kaila na yun. Ngit-ngit pag kayo ning videohan eh. <laughs> Peace noy. Ayan, so <clears throat> ito, akong magulang niya, mo kinamagulangan. <clears throat> Sorry, sorry guys na. Ako mga awanin karbugulangan si Manay Juni. Yan yung anak ng bunso, si Hans, yung lalaki. Tapos may batang nakadilaw, ewan ko kung kinsa na siya ang anak. Teon, ayun na si auntie. Kaya si auntie, suna ni mama. Magulang ni mama na siya. Mm. So, Tapos kani guys, kani siya mo na gini siya last good nga kuan mo na siya dalon mo na siya araw adlaw sa lubong na ni auntie ni siya atong Sabado. Ah, uh, April thirteen kay kuan man ta karon. Lunes man ta karon fifteen, fourteen, thirteen Sabado. So thirteen siya gilubong, no? So atong makita man diri iyang iyang kuan kahimtang karon na gidayungan na siya og dalo na siya sa simbahan para para mamisahan dayon. Kaya rin siya ilubong. Ayan. So auntie, uh, salamat sa mga panahon na na sa imong kaayo, salamat kaayo sa mga panahon nga naa ka namo. Na salamat kay kaayo, auntie. So kung asa man ka karon auntie, malipayon na ka uban sa imong mama ug papa dito sa langit ug at imong mga igsuon na uban mag-uban na mo dito. Eh, kumusta na lang Manila nila dito, auntie, ha? Tapos, ano, ah, gabayan mo si mama, kay mo na lang, tig, nag-iisa rin mong kapatid na, ano, babae, na although yun yung kapatid mo na, kapatid mo sa nanay at sa tatay, although may kapat napakaigsuon sa tatay, o andun na, napa man sila Ate Helen, ayan, sila Uncle Kito, si Uncle Alan, ayan. So, si Mama, si Uncle Florentino, gabayan mo sila tanan imong mga igsuon na malayo sila sa mga, ano, mga sakitan. Gabayan at saka labaw na imong pamilya, imong mga anak, imong mga apo. Apo sa tuhod, na gawin mo silang protektahan, pero di, labaw na si Uncle Biyoy. Ayan. So, padayon sa paglakaw, auntie. Uh, rest in peace. Di ka na mo makalimtan yun. Muli na ako karong Mayo pohon. Wala na ko'y auntie magpadatnan. Sakit kaayo. Sakit kaayo. Naga-vlog ko, naga-voice over ko, pero nagahilak ko kay wala man ko diri sa layo, wala ko katabong ni auntie. Pasensya na kayo guys, murag emotion, emotional kayo ko karon nag-voice over. Kay di gyud ako mapigilan na di ka makahilak kay di wa kay mabuhat dapat sa layo man. So, ani, tanaw na lang ko ani, mag-voice over ta ani nga na tong video na nakita. Mo mo na kina, magkatapusan naman ni sa good na eh. Iti hatod na si auntie sa iyang, ano, sa iyang hiblayan. Bye bye guys, thank you.